Mahal na kababayan, kung nabasa mo to, nangyari na nga ang sinasabi sa Biblia. Dumating na si Jesus at sinundo niya ang kanyang mga tunay na tagasunod. Bigla na lang kaming nawala. Marahil gulong-gulo ka, natatakot, o nagtatanong, bakit sila? Bakit ako naiwan? Alam namin ang sakit at takot na nararamdaman mo ngayon. Mga mahal mo sa buhay, asawa, anak, magulang, kaibigan, bigla na lang naglaho. Mga bata pa ang iba. Mga damit at sapatos na lang ang naiwan. Mga kotse na walang driver. Mga bahay na biglang tahimik. Huwag kang matakot. Isinulat namin to hindi para takutin ka, kundi para ipaliwanag at tulungan ka sa panahon ng matinding kaguluhan na darating. Ano ba talaga ang nangyari? O the rapture? Ito ang tinatawag na pag-agaw o rapture. Tinupad lang ni Jesus ang pangako niyang ililigtas ang mga sumasampalataya sa Kanya bago magsimula ang tinatawag na malaking kapighatian o tribulation. 7 taon ng matinding kapahamakan, digmaan, gutom, at poot ng Diyos sa sanlibutang tumalikod sa Kanya. Kaming nawala ay nanampalataya kay Jesus ng buong puso. Tinanggap namin siya bilang Panginoon at tagapagligtas. Naniniwala kami na namatay siya sa krus para bayaran ang kasalanan namin at muling nabuhay, hindi dahil mabubuting tao kami, kundi dahil sa biyaya at pananampalataya lang kay Jesus. Efeso 2:8-9. Bakit naiwan ka? Simple lang ang dahilan. Kaibigan, hindi mo pa tinatanggap si Jesus ng personal bilang iyong tagapagligtas at Panginoon. Maaaring naniniwala ka sa Diyos, mabait ka, o nakapagsimba ka. Pero hindi pa sapat yun. Kailangan ang personal na desisyon at relasyon kay Jesus. Nais ka sana ng Diyos na sumama sa amin. 2 Pedro 3:9. Libre para sa lahat ang kaligtasan. Ano ang mangyayari ngayon? Ayon sa Biblia, malaking kapighatian o tribulation. Magsisimula na ang 7 taon ng kakilakilabot na hirap, malalakas na lindol, bagyo, digmaan, gutom, salot, at matinding kasamaan. Parusa ito ng Diyos sa sanlibutang tumanggi sa Kanya at kay Kristo. Pahayag 6 hanggang 18.
Lilitaw ang Antikristo. May lilitaw na makisig at maimpluwensyang lider ng mundo. Magaling magsalita. Mukhang nagdadala ng solusyon at kapayapaan at gagawa pa ng mga himala. Pero hindi siya totoo. Siya ang Antikristo, kalaban ni Kristo. Hihilingin niya na sambahin siya bilang Diyos. 2 Tesalonika 2:3-4. Huwag padala sa panloloko niya. Ang tanda ng halimaw, Mark of the Beast. Ipapatupad ng Antikristo ang isang sistema. Kailangang magpalagay ng tanda, marka, sa noo o kamay, paka, chip o tattoo para makabili o makapagbenta ng kahit ano. Bigas, gamot, gasolina. Pahayag 13, 16 hanggang 17. Higit sa lahat, huwag kukunin ang tandang ito, sabi ng Biblia. Sino mang kumuha nito ay walang hanggang mapapahamak. Pahayag 14, 9 hanggang 11. Katumbas na ito ng pagsuko kay Satanas at pagtalikod kay Hesus. Matinding pag-uusig kung mananampalataya ka kay Hesus ngayon. Maghanda sa hirap. Uusigin kayo ng mga taong sumunod sa Antikristo. Pwede kayong pagtaksilan, pagtawanan, kulungin, o patayin dahil lang sa paniniwala ninyo kay Hesus at pagtanggi sa tanda. Pahayag 6, 9-11. Magiging napakahirap mabuhay bilang Kristiyano. May pag-asa pa rin, hindi pa huli ang lahat para sa iyo. Malaki pa rin ang awa ng Diyos. Pwede mo pa rin tanggapin si Hesus ngayon at maligtas. Paano maliligtas? Aminin ang kasalanan. Unang-una, sabihin mo sa Diyos na ikaw ay nagkasala at nangangailangan ng kapatawaran. Roma 3:23. Ang ikadalawa, manampalataya kay Hesus. Maniwala ka na si Hesus, ang bugtong na anak ng Diyos, ay namatay para sa iyo sa krus at muling nabuhay. Ang ikatatlo, magbagong buhay, talikuran ang masamang pamumuhay at talikuran ang kasalanan. Humingi ng tawad kay Hesus. Gawa 3:19. Ang ikaapat, tanggapin si Hesus. Manalangin ka at sabihin mo kay Hesus, Panginoong Hesus, nanampalataya po ako sa iyo. Patawarin mo po ako sa aking mga kasalanan. Iligtas mo po ako. Tanggapin mo po ako bilang tagapagligtas ko. Panginoon ka na po ng buhay ko. Salamat po sa pagliligtas mo. Amen. Juan 1:12. Pagkatapos mo tanggapin si Hesus na iyong tagapagligtas, ito ang mga kailangan mong gawin.
Unang gagawin, manalangin ka agad. Magdasal ka ngayon din, tulad ng panalangin sa itaas. Makipag-usap ka kay Jesus ng tapat. Ang ikadalawa, humanap ng Biblia. Ito na ang pinakamahalagang bagay mo. Hanapin mo sa bahay ng mga nawala, sa library o online kung may internet pa. Basahin mo ang Ebanghelyo ni Juan para makilala si Jesus. Tapos basahin mo ang Roma. Pagkatapos, basahin ang pahayag para maintindihan mo ang mangyayari. Totoo lahat ng sinasabi ng Biblia. Ang ikatatlo, maghanap ng kapwa mananampalataya. May mga taong maniniwala din kay Jesus ngayon o mga Kristiyanong nalito at naiwan pero magigising sa katotohanan. Hanapin mo sila. Magkakapit-bisig kayo. Magdasal kayo ng sama-sama. Magtulungan kayo. Mag-ingat ka lang sa kanino ka magtitiwala. Mateo 25:1-13. Ang ikaapat, maging handa, espiritual at praktikal. Espiritual, manalangin araw-araw. Kabisaduhin ang mga talata sa Biblia. Juan 3:16, Roma 10:9-10. Lalakas ang loob mo dito. Maging matatag kahit mahirap. Huwag kukuhanin ang tanda ng halimaw. Kahit ano pa ang mangyari, handang mamatay para kay Jesus. Mga praktikal na paghanda sa pagdating ng kapighatian. Mag-ipon ng tubig, delatang pagkain, bigas, gamot, flashlight, baterya, power bank. Kung maaari, maghanda para sa brownout, gutom at kaguluhan. Mahirap mabuhay pero mas mahalaga ang kaligtasan ng kaluluwa mo. Ang ikalima, sabihin sa iba. Ipaalam mo ito sa pamilya mo, kapitbahay at kaibigan. Sabihin mo sa kanila kung ano ang nangyari at kung paano sila maliligtas. Tumakas na kayo kay Jesus. Nagmamadali na ang panahon. Baka bukas, huli na. Huwag mawalan ng pag-asa. Kahit dadaan ka sa napakasakit na kapighatian, kung tatanggapin mo si Jesus ngayon at mananatiling tapat sa Kanya hanggang wakas, kahit mamatay ka pa para sa Kanya, mabubuhay ka uli at sasama sa Kanya magpakailanman sa langit. Marami pa ring maliligtas sa panahong ito. Pahayag 7:9-14.
Nalulungkot kami na naiwan ka. Ipinagdarasal ka namin noon pa. Pero hindi pa huli ang lahat. Habang buhay ka, may pag-asa. Tumakbo ka na kay Jesus ngayon. Siya lang ang kanlungan mo, ang pag-asa mo, ang kaligtasan mo. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kaniyang bugtong na anak, upang ang sinumang sa kaniya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Juan 3:17. Ang salita ng Diyos. Kapit lang sa Panginoon. Hold on to the Lord. Panghahawakan ka niya. Manalig ka lang. Umaasa kaming magkikita-kita tayo sa langit, sa piling ng Diyos. Wala nang luha o sakit kailanman. Naglulukso ang aming mga puso sa langit, pero umaasa para sa iyo, isang kapatid mo kay Kristo, na sundo sa pag-agaw o rapture.